So bilang parte po ng Kevin Durant to Houston Rockets trade mga idol, no, pinili po ng Phoenix Suns ang Duke University big man out of South Sudan na si Khaman Maluach. Hindi man to pamilyar talaga sa atin pero baka natatandaan nyo siya noong FIBA World Cup 2023 mga idol kasi naglaro siya sa South Sudan National Team noon na nakalaban ang Gilas. And he was only 16 years old noong mga panahon na ito pero ganyan ngang nakikipagsagupaan na kay June Mar. Fast forward ngayong 2025 at marami na rin siyang nakalap na experience. Nakapag Paris Olympics na rin tapos kamakailan nga ay freshman siya sa Duke University. Hindi ka naman mamamangha talaga sa stats nito. 8.6 points, 6.6 rebounds and 1.3 blocks per game lang ang kanyang in-average pero gawa nung napakabata nga niya ay punong-puno siya ng potential para maging isang mahusay na player. That's why kinuha siya ng Phoenix para sa 10th overall pick nila. Isipin ninyo, after 10 years ay veterano na itong si Maluach pero 28 years old pa lang siya nun. Kaya mas nabibigyan talaga ng priority ang mga mas batang player kesa sa mga seasoned na college players kapag draft na sa NBA. Pero may ginawa kasing isa pang move ang Phoenix Suns. Ngayong draft day din po ay gumawa muli ng trade ang Phoenix Suns at kinuha si Mark Williams mula sa Charlotte Hornets. Tapos ang ibibigay naman nila sa Charlotte ay ang 29th overall pick ng draft na naging si Liam McNeely. Tapos isa pang 2029 na first round draft pick. I mean, okay naman po itong si Mark Williams. Malaking bulas at parang bakulaw din sa court kapag siya ay hindi injured pero medyo hindi ko lang po nagigets kung ano ang gustong gawin ng Phoenix talaga. Nag-give up sila ng dalawang first rounders para makuha si Williams, eh kakakuha lang naman nila ng isa pang big man sa draft na si Maluach. So kung gusto nilang i-develop itong si Maluach, eh mapupurnado yung development niya kasi mag-aagawan sila ng minuto ni Williams eh. Ngayon-ngayon nga lang din pong umiingay itong pangalan ni Williams gawa na rin nung lagi siyang nai-injury. So need po talaga ni Mark Williams nung sarili niyang court time to develop. Hindi kaya pinaplano ng Phoenix na pagparisan yung dalawang to at sabay papalaruin? Hindi natin sure yan mga idol. Pero kung ganon ay mukhang masyadong mabagal yon para sa modern NBA. Pero bata pa kasi si Maluach talaga so maaaring maka-acquire pa ito ng wing player skills. Hindi naman natin alam kung paano siya magde-develop eh. Pero yun nga, agawan sa minuto ang mangyayari kay Williams at Maluach. Tapos may Nick Richards pa po sila na kanilang starting big man last season nung nakuha rin nila to sa Charlotte. Ayos din po ang ipinakita nito ni Richards ha. So ngayon, mayroon po silang tatlong sentro na mag-aagawa ng minuto sa iisang posisyon. Kaya medyo pahirapan nga isipin kung ano ang balak ng Phoenix dito. Tinrade nga rin nila si McNeely, yung 29th pick eh wing player yon. Dahil sa pagkawala ni KD ay kinailangan din sana nila ng wing player at may good size na 6'7 sana si McNeely pero yun nga, mas pinili po nila kumuha ng isa pang big man for whatever reason. Pero may 52nd overall pick pa naman itong Phoenix bukas kaya baka dyan sila kumuha ng malaking wing player. Kung ako po si Devin Booker, siguro umiiling-iling na lang din ako sa mga pangyayari sa team ko. Contender nung 2021, At binasag na lang din ang core, tapos ngayon ay parang urong-sulong yung front office kung ano ba ang dapat gawin. Sobra-sobra na sila sa mga shooting guards, then ngayon sobra-sobra din sila sa sentro. Medyo manipis yung wing defenders sila outside kina Brooks at Dunn, tapos wala pa ring solusyon sa point guard position. Ano kaya ang ginagawa nitong Phoenix Suns mga idol? May sagot ba kayo? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.